Yun po yung um, sumbong ng customer. So yun ko nalalaman na siya mismo kumausap sa akin na dapat level lang kami magpresyo sa Coke, tapos siya itong hindi tumupad sa usapan.
Hello everyone! Welcome back again to my of class! <laughs> Guess where?
Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Gracia Mediana again. So today is Friday, November twenty-four. Ayan. Bago ako umalis, papuntang bangko kasi magde-deposit ako for mga bayaran natin, no? So mga bayaran natin. So mag-vlog muna ako. Mag-take muna ako ng video. Ayan. So may share lang naman ako sa inyong kaunti lang naman na chika dito sa ating tindahan. But before anything else, I just want to say hello, maayong adlaw sa inyong tanan, sa ako mga subscribers and viewers, and saka sa ating mga commentators dyan sa ating video. Well, kamusta kayong lahat? Na-miss ko kayo. It's been already three days um, hin- since hindi ako nakapag-upload. Uh, Pero ngayon, may ichichika lang naman ako sa inyo na about sarisari store experience na medyo na-hurt talaga ako. Ayan. So ngayon, may isa-shoutout lang ako ng mga viewers, commentators, and then mga subscribers na rin natin dito sa ating channel. Hello to Miss Ate R S Vlog, Genuel Pacquiao, Veron Chill, Moritz P H Vlog, Marisa Morales, and kay Miss Evelyn Divara watching from Riyadh, Saudi Arabia. Oh my gosh. Hello, Miss Evelyn. Thank you so much for watching and thank you so much for giving me this support. Ayan, sa ati, uh, sa ating channel, sa pagpanonood. Ayan. Amping Miss Evelyn and God bless you. God bless po dyan kasi medyo malayo ka rin sa pamilya mo. Ayan. Amping Miss Evelyn. Ayan. So sa mga subscribers ko at saka mga viewers, uh, please comment down below para maisa-isa ko kayong ma-visit sa inyong mga uh, YouTube channel na din, okay? Hindi ko ito, ano, hindi ko kayo ma-visit ng sabay-sabay kasi baka ma-restrict tayo ni uh, Lolo YouTube. So, dahan-dahan ko kayong bibisitahin sa inyong bahay. Ayan. So, that's it. So, for today's video, guys, so may i-share lang naman ako sa inyong mga um, experience. So, yun bang mga taong mga crab mentality, yung mga ugali, yung hihilahin ka pababa na wala ka namang ginagawang masama or wala ka namang ginagawa um, kalokohan na nakakasama din sa kanila. Ayan. So, chika lang ako sa inyo, guys. Kasi, um, may kakompetensya ako dito na Uh, sari-sari store owner din, which is yung layo ng kanilang tindahan is mga fifteen to twenty meters lang dito sa aking tindahan. Ayan. So actually, dalawa sila na magkatapat talaga. Tapos ako is medyo distansya sa kanila. So ngayon is may isa kong customer, si Bakla. Bumili siya dito ng razor, tapos um, naubusan kami. So wala siyang choice kundi bumili sa kabila, doon kina Ate V. So papangalanan natin siya na Ate V. Ayan. So bumili siya doon. So sabi nung ano, chinichika siya ni Ate V na sabi daw, uy, ano ha, uh, hanggang ano lang daw kami dito, December. Which is totoo naman talaga na hanggang December lang naman kami dito sa pagre-rent sa aming, uh, sa aming sari-sari store. Di ba sabi ko nga sa inyo is nagre-renta lang kami. So sabi naman ng may-ari is hanggang December lang kami daw. Pero hindi pa yon um, hindi pa yon fix na decision na pwede pa siyang ma-extend depende sa kanyang pangangailangan. <laughs> Well, anyway, thankful pa rin kami kasi nga um, yun yung decision ni Ante na pwede pa kami mag-extend. Okay, depende din sa kanya kung bibigyan pa kami ulit niya ng kontrata. Pero doon sabi ni Maritizm, ni Ate V, is happy daw siya kasi happy daw siya kasi hanggang December lang kami. Tapos pa sabi niya is mawawala, happy siya na mawawalan siya ng kakompetensya. At sabi niya, tama daw ang kanyang hula na hindi daw kami magtatagal dito. Ayan, yun yung sabi niya. So sabi naman ng customer ko. So sabi naman ng customer ko sa kanya, kay Ate V, na hindi daw niya alam. So sabi ko naman doon sa customer na nagsumbong sa akin, ganun ba? Yun yung sabi niya. Kakaloka. Tapos, kini-question pa nung kakompetensya ko yung income namin dito sa tindahan. So sabi niya, saan daw kami kumukuha ng ibang source of income since nagre-rent kami. Nagre-rent kami, yung tuition pa ng anak ko, tapos bayarin pa sa kuryente, kain pa namin, ayan, kung may internet pa daw kami, ganyan. So, kini-question niya is yung kita ba daw ng store namin is enough ba daw doon sa lahat ng aming mga bayarin na to think is maliit lang daw yung kita namin. Oh my God! Paano niya alam na maliit pala yung kita namin? Bakit ba nakakasiguro siya na maliit lang yung kita namin? Oh my God, pinipredict niya talaga, no? Pinipredict niya talaga kung ano yung dapat para sa amin. Tapos sinabihan pa yung customer na nagsumbong sa akin na mahal daw yung mga uh, paninda ko.
Kung mahal yung paninda ko, bakit may bumibili pa rin hanggang ngayon ng mga kapitbahay namin, mga kakilala namin, at saka mga suki? Well, anyway, yung mga presyohan namin talaga is enough lang talaga doon sa presyo na nilalagay ko, which is reasonable naman, no? Hindi naman siya overpriced at hindi rin naman na sobrang napakamura. Tamang-tama lang po yung presyohan namin na makabayad ako ng renta, kuryente, pagkain namin, at saka iba pang mga bayarin. Diba sabi ko nga sa iyo, yung target quota ko talaga everyday para makabayad ako sa aking mga bayarin is seven thousand pesos. Yun lang po yung minimum amount na dapat i-hit ko for my daily target, for my daily quota. Tapos minsan is lumalagpas pa. So thankful ako kay Lord kasi minsan lumagpas tayo sa ating quota. So ngayon, sabi naman ni uh, Tumer, wag mo na yung pansinin ate. At least man lang ngayon alam mo na na um, yun pala yung, uh, yun ganun pala siya mag-isip tungkol sa iyo. Uh, hindi ko maisip na ganun pala siya kasi pag nasa harapan ko, um, pag dumadaan siya dito, eh, nakasmile, tapos chumicheka-cheka pa sa akin. Alam nyo ba na nung bago pa lang kaming bukas dito sa aming tindahan is, um, kinausap niya ako, kinausap niya ako na, di ba dati nagkaubusan ng soft drinks, ng stock sa soft drinks, sa mga Letro Coke, sa mga eight ounce. So, kinaus, eh, tsaka nagmahalan yun, di ba? Kasi nga out of stock laging, uh, kulang-kulang yung stocks ng mga delivery. So, ngayon, kinausap niya ako na um, pwede ba daw is hindi ako magbaba ng presyo sa Coke. Dapat level lang kami na fifty-five. Tapos, so yun, since nga um, okay naman ako kausapin, madali naman ako, level lahat yung presyohan namin dito, fifty-five. Pero may isa pa din akong customer na nagsabi sa akin, nagsumbong na, ate, bakit yung Coke niyo litro is fifty-five? Doon sa kabila, kina Ate V is forty-five na po. Yun po yung um, sumbong ng customer. So yun ko nalalaman na siya mismo kumausap sa akin na dapat level lang kami magpresyo sa Coke, tapos siya itong hindi tumupad sa usapan. At ngayon, kinakasama ko lang ng loob is um, kinakausap kasi nila ako dati na huwag na akong magbenta ng mga binebenta nila ng mga gulay, pansahog, at saka uling, at saka daing. Ngayon, is yung benta namin na aggregate is uh, binebenta na din nila. So, na-hurt lang ako nga, na-hurt lang ako to the point na kinakausap kasi nila ako dati. Ang usapan namin is dapat may mag-give way, magbebenta sila kung ano yung wala sa akin. Wala akong, wala akong gulay, wala akong uh, daing, mga, mga pansahog, at saka yung uling, at saka yung mga uh, luto-lutong pagkain. Kasi sila na yung nagbebenta. Tapos yung tinda ko ngayon is tinitinda na rin nila. So ngayon, naisip ko na ganun talaga ang buhay, no? So yung mga customer ko, sinasuggest din nila sa akin na magbibenta na rin ako ng mga pansahog, uling, gulay, at saka daing. Sila mismo yung nagsasuggest. Eh, although hindi naman nila alam yun ng mga nangyayari, pero mostly talaga yung mga customer ko is yun yung mga nire-request. Pero hindi ko siya binebenta kasi nga, respeto ko na lang din sa kanila. Pero hindi ko alam na ganun pala yung uh, sinasabi nila pa, sinasabi nila tungkol sa akin. Yun bang sinisiraan ka sa mga customer para hindi sila yung, para yung customer is hindi bibili dito sa akin. Ewan ko ba, napakabuti talaga ng Lord, no? Kahit wala akong kaalam-alam, pero mismo yung mga customer ko nagsasabi, nagsusumbong dito sa akin kung ano yung mga sinasabi nila patungkol sa akin, patungkol sa aking tindahan. So, dahil nga sa nangyari, nag-seek ako ng advice doon sa sister-in-law kasi yung sister-in-law ko is matagal na din siya negosyante, although yung negosyo niya is in a different category kasi more on fuels kasi siya. Ayan, more on hauling and tsaka distributors ng mga gasoline. So sabi niya, ganyan daw talaga sa negosyo. Since nga ako first timer lang ako dito sa ganitong klaseng negosyo, dapat masanay na din ako. Tapos sabi niya, trust no one. Kung ano yung gusto mo ibenta, ibenta mo. Depende mo na yan kung paano mo siya i-apply, kung anong strategy mo. Wala ka nang pakialam sa iba, basta mag-focus ka lang sa negosyo mo at saka sa customer mo. Dapat good service lang yung i-offer natin sila. Not to the point na yung presyo mo is ipamimigay mo na lang, no? Hindi ka nagbebenta ng palugi. Dapat uh, may income ka pa rin kahit mura. Kahit mura na yung paninda mo is may income ka pa rin, makabayad ka pa rin sa mga bayarin mo. Doon sa nalalaman ko is instead na magalit ako, so nag-focus lang ako sa tindahan ko. So kung ano yung request ng customer ko, yun na lang yung susundin ko, no? Hindi na ako magmamind sa kanila. Kasi nga, negosyo itong ginagawa ko. Well, anyway, siguro matuto na rin ako. Chart of experience sa mga ganitong uh, negosyo na meron talaga yung uh, word na inggit at saka mga crab mentality people na kahit gaano mo pa kabuti sa kanila is um, gagawan at gagawan ka pa rin ng masama. Alam niyo ba guys, pag wala ako dito ng mga hinahanap ng customer, so ang sinasabi ko is, Try nyo muna doon kina Ate V na tindahan, baka meron sila. So pag yung sinasabi ni customer, ate meron ka nito, tapos wala ako or naubusan ako. So doon po, yung customer ko, doon ko pinapapunta sa kanila. Doon ko ibibigay yung customer ko sa kanilang tindahan. Alam nyo ba guys na never silang bumili dito sa tindahan ko. Ako, pag wala ako dito, naubusan ko kasi nga hindi naman tayo laging may stock. Pag naubusan ako doon, ako bumibili sa kanila. Pag naubusan ako ng Coke, bumili ako sa kanila. Pag naubusan ako ng sugar, bumili ako sa kanila kasi nga gumagamit din ako noon. Uh, then, pag yung mga pansahog, daing, tsaka uling, pag nag-ano kami, nag, nag-ihaw ng mga karne at isda, doon ako bumibili sa kanila. Pero I never thought na ganun pala yung iniisip nila sa akin. Medyo na-hurt ako, pero okay na rin yun. Charge of experience. Kasi pag ganitong experience is uh, tumitibay yung loob natin, ano. Naging matulis tayo sa mga pagtingin natin, pag-obserba sa mga paligid natin. Ayan lang po muna guys, na-share ko lang din naman sa inyo, especially sa mga baguhan ng mga sari-sari store owner dyan na bago sa mga ganitong klaseng business or kahit ano pang uh, klase ng business na meron ka, is expected mo lang talaga na ma-experience mo talaga ang ganitong klaseng tao or ganitong klaseng mga pangyayari dahil um, hindi mo talaga maiiwasan o hindi mo mapipredict yung pag-iisip ng ibang tao, hindi mo makokontrol or hindi mo mapiplease sila na maging mabuti sa'yo. So, meron at meron talagang tao na maiinggit sa'yo. And that's it for today's video guys. Na-share ko lang din naman sa inyo. Sana ay may nakuha kayong um, lesson learned for this kind of experience. Ayan, sa mga bago kong subscribers at saka sa mga bago kong mga viewers, pag hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please to subscribe and then don't forget to click the notification bell para ma-notify ka in every videos that I uploaded, especially sa mga business tips, business ideas, at saka mga business experience. Nakakuha kayo ng uh, aral. Ayan. And I'll see you in my next video. Bye and gracias everyone!